Bum diggy diggy bum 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 bum.
Kumusta mga tropa? Ay nga pala, nakapila nga pala ako ulit. Eto, nakapugong na nga po ako sa aking motor. Nagmumukha na nga pa akong Ninja Turtles dito mga tropa. Ayan po mga tropa. Sobrang init po talaga sa pilahan. Yan na nga po mga tropa, ako ay lumabas na sa aking motor sa may sidecar. Po mga tropa. Tingnan mo nyo naman po mga aking mga kasama, mga napugong. Tingnan mo po mga estudyante po mga tropa. Sila po ay naiinitan na. Panibili nila po sa tindahan talaga ng soft drinks. Kung hindi soft drinks, tubig. Ayan po, nabiyahe na po isa namin kasama. Pangalawa na po ako dito mga tropa. Ayan po mga tropa. Yan na nga po mga tropa, at ako'y bungad na. Bungad na ang Ninja Turtles nyo ng Pilipinas. Ayan po mga tropa. At ako ay mag-aabang na rin ng sakay. At medyo sisilong muna ako mga tropa. Siyempre Ninja Turtles, sumisilong din kahit minsan. Ano nga mga tropa, andito na nga ako, nabiyahe na nga pala ako kanina. Ito, mga listahan po ng mga Ninja Turtles, mga namamasada. Dito po sa Wesleyan, mga tropa. Ayan po sila. Mga namamasada po dito mga tropa, mga pogi po, tulad po namin. Ayan po mga tropa. Dito na po kasi pila namin mga tropa. Kahit pa paano nakakasilong po kami. Umuwi muna ako ng bahay mga tropa. Siyempre alam nyo na, pinapatuloy ko muna ang aking motor. Yan na nga po mga tropa. Nakabalik na nga ako sa pilahan. Okay na mga tropa. Maganda na ang takbo ng motor na to mga tropa. Ang ating brum brum. Eh po mga tropa, punta na ako ng likod dahil wala nang ganong sakay sa harapan eh. Kaya nandito po ako mga tropa. Paano mga tropa, nag-aabang ang Ninja Turtles nyo ng Pilipinas. Ayan po mga tropa. Paano po mga tropa? Hanggang dito na lang ako. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa panonood ng video.